Hi guys! Welcome back to my channel. So another update ng kaganapan, lalo na ng DustBia na sina Dustin at Bianca kagabi sa P B B COLLOVE Concert nila. So last na finale, aka ni Direk Laurenti Dyogi, na baka ito ng last na makikita ni-, natin na buo ang mga housemate. Kasi back to normal na G M A, A B S C B N. So ito na nga, marami ang natouch at kinilig kasi nga nahum-, nagharana ang mga boys ng P B B boys sa mga audience nila at may pa-sunflower pa silang bit-bit. At guess who? Sino ang binigyan ni Dustin ng sunflower? Ang mga pamilya ni Bianca. Number one na, syempre, ang mami ni Bianca na si Tita Eileen. Si Tito Mon kinikilig habang tumitingin. Parang sa tingin ni Tito Mon, approve na approve talaga itong si Dustin para sa kay Bianca kasi super close sila na ni na Dustin. At syempre yung Tita Pia ni Day Bianca at ang cousins ni Bianca. Marami nga nakikita kasi nasa, naka-live to, hindi nakita sa screen time daw si Dustin. Yun pala bumaba at bini-, yung binigyan pala ang pamilya ni Bianca, lalo na itong si Tita Eileen. So, super cute lang at kinikilig at natouch naman itong si Tita Eileen. Tumatawa pa nga ang mami ni Bianca. Alam naman natin yung mami ni Bianca, ganda-gandahan din ang ganap, di ba? Sex appeal nga, sabi nga ni, niya sa P B B noon. Yun siya yung sex appeal niya. At ikay nga si Tito Mon na bash nang dahil sa nagsalita siya na tama lumaban lamang ng pata. So binash siya ng mga Wilka. At grabe yung pangbabash sa kanya. Parang hindi nila iniisip ang magigi-, ang nara-, mararamdaman ni Bianca pag binash nila yung tatay ni Bianca. Ikay sabi nila may kinakampihan daw itong si Daddy Mon. Siyempre nakita naman ni Daddy ni Bianca nung sa loob ng bahay ni Bianca, si Bianca, alam niya kung sino ang totoong sumuporta kay Bianca. Sa loob ng bahay ni Kuya, lahat puyat, pagod. Alam niya DustBia ang lumaban para kay Bianca para mama-, manatili sa loob ng bahay ni Kuya. Ang cute lang ni Dustin, napaka-gentleman. Makikita mo talaga na super close na siya sa pamilya ni Bianca. So, nag-, marami ang nagsasabi na grabe daw ang ingay ng DustBia sa loob ng Araneta. So, abangan na lang natin ang mga project nila, mapa-love team man or individually, suportahan natin sila kung totoo natin silang iniidolo. So, good luck na lang kay Bianca at kay Dustin, end of your P B B era na to. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!